Hello mga kaitik! Assalamualaikum! Alam nyo ba, uuwi kami ngayon sa Pampanga. At hindi alam nila mami na pupunta kami sa kanila. Kaya nga tutuwan-tuwa itong mga bata ang aga gumising. Sumakay kami ng bus papuntang San Fernando. Bababa kami sa Robinson Star Mills. Kaya unti-unti na nakakatulog si Rehan. Ito talaga yung maganda kapag bumabiyahe kami. Yung mga bata, inaantok at natutulog na. Ayan, nakarating na kami sa bus terminal. Hinihintay na namin dumating yung binook kong Grab. Nakakatuwa nga dito sa Pampanga. Nag-i-start na silang mag-Grab. Dati wala namang Grab dito. Iniisip ko nga kung tatawagan ko si Mami bago kami umuwi kasi hindi ko alam kung tama yung nilagay kong pin dito sa Grab. Sabi naman ng mga bata, tama naman daw, tsaka ni Imran, tama daw yung way, kaya hindi ko na siya tinawagan. Tsaka mas maganda daw yung masusurprise daw sila. Takbuhan yung mga bata ng pagbaba namin.
Talaga, they're not cutting the, ano.
I love you.
It's okay, it's okay.
What?
It's locked.
Yeah, it's locked. Pwede makiwakas tayo, Daddy? Ah, sige.
Kabila daw.
Kabila!
Gulat na gulat si Daddy nung tumatawag yung mga apo niya. Ayan, nakita naman ninyo yung excitement nila o pati yung mga bata, tuwang-tuwa. Iba talaga yung sayang nagagawa nung bigla na lang kayo pupunta sa parents nyo, di ba?
We are here after a long time.
Yung mga grass, ayan na, she's very tall now.
Alam nyo ba mga be, in-order ko to sa Maharlika Food Street, yung palabok, tapos balak kong iuwi kila mami. Sabi ko sa kanila, lagyan nila sa plastic yung sauce, tapos ilalagay ko sa freezer. Dinala ko to talaga mga be kasi paborito ni mami.
Hello! Hello mga kaitik! Sabihin mo nan.
Hello mga kaitik! Nandito na po tayo sa Pampanga.
Kami. Ito na naman, tumali-mali na naman sinasabi. <laughs> Andito na po tayo, hindi kami, ano.
Hello mga kaitik!
Nasaan tayo ngayon?
Pampanga.
Saan tayo pupunta mamaya?
Robinsons.
Kakain tayo ng
Ice cream.
Ice cream. Kumusta na kayo mga be? Ang kulit dito. Punta kami sa Robinsons Place. Ay, Robinsons Star Mills. Ayan. Ang dami naman. Ay! Naku, nakagat na ako ng lamok.
Type O ka din?
Yes po.
Ha? Type O?
Kami lang dalawa ni Rehen yung kinakagat ng lamok actually.
Oh, dahil kami dalawa type O eh.
Type O. Ang dugo daw namin type O. Pakita ko sa inyo yung mga halaman.
Mami, di ba ito ang deadly na halaman?
Ayun o, yung dede na halaman, nakita ko.
Ah, talaga ba?
Oh, yan yung dede na halaman.
Snake plant?
Hindi, mga green-green, tapos may white-white.
Kaya nga po ay snake plant po yun. Ayun si Imran.
Imran!
Hoy. Sabihin mo daw, Amy, hello mga kaitik.
Hello mga kaitik.
Kaitik. Stop scratching.
Hello mga kaitek!
The mosquito bite me naman.
Ow! Ow!
Ayan. Hey, doctor. <laughs> What is that you have operation now?
Minsan talaga mga be, masarap umuwi na probinsya, no? Parang nakaka-relax masyado. Para sa mga nagsasabi na seryoso daw masyado si Imran, ay naku, huwag kayong maniwala doon sa itsura niya. Panoorin niyo itong pinagagawa niya. Oh, susubukan pa ako ng mani. Tignan niyo. Ito naman yung akala ko hawakan niya yung kamay ko, yung pala papatapon lang sa akin yung balat ng mani. Kaya yung mga nakaka-observe na nagsasabi lagi sa comment section na masyado daw seryoso yung asawa ko Indiano, ay naku, nagkakamali kayo. Hindi ko naman pakakasalan niya kung boring yan, no, tsaka seryoso. Dahil hindi naman ganun yung ugali ko.
Ito yung dala-dala natin from Maharlika Food Street na halal palabok. Dinala ko kay Mami dito sa Pampanga kasi paborito niya ang palabok.
Masarap. Gusto ko ang tabang niya.
Hindi ba sasabihin gusto niya yung lasa?
Yung pinakalat niya, yung smoke, ano, yung tinapa.
Tinapa.
Smoke tinapa.
Hindi mo nakikihalo ako dito.
Maganda nga yung pinreezer mo pagka linuto mo, parang bago, no? Kanina matigas to eh.
Mainit.
Mami, yum, yum, yum.
Ang init.
<laughs> Sa kanya, may plastic yung dila ni Mami.
Ay, ang sarap, Mi. Masarap, mas masarap ngayon, Mi.
O, di ba sabi ko sa'yo.
Ang galing mo naman mag-init. Akala ko, Mi, hindi mo ininit.
Oo.
<laughs> Bigla na lang nandiyan.
Nandyan, ano.
<laughs> Ayan. Maharlika Food Street yan. 80 pesos lang per order nila ng palabok. Ayan, si Daddy naman titikim ng inyong... Di mainit di ah.
Sa itsura parang ano eh.
Palabok.
Pansit Malabon.
Oo.
Oo, di ba palabok din yun, di?
Oo.
Pero Malabon to eh.
Malalaki ano.
Di ba? Hindi siya ano.
Healthy food.
Di ba nauwi ko yan, Mi? Yung Sabado ko lang in-order yan.
Healthy, healthy taste.
Oo, tamo. Oo.
Oo. Maharlika Street, ay Maharlika Food Street yan, ha? Palabok nila.
May egg.
Alam niyo mga besa, sa mga qualities nitong ating instant hijab, eh hindi talaga siya lukutin. Siguro, pag tanggap ninyo, eh, plantahin lang ninyo once, once lang. Tapos, the rest, kapag nilaban na ninyo, hindi na siya nalulukot. Oh, kasi four-way yung ano niya eh. Yung stretchable, yung pagiging stretchable ng tela niya is four-way. So, wala talagang kalukot-lukot. Isa yan sa mga Ganun problema ko sa pagpili ng hijab, yung kailangan mo pang plantsahin. Eh, ayoko nga nagpa-plantsa, di ba? Unang-una sa lahat, hindi naman ako marunong magplantsa ng tuwid. So, dagdag stress ko lang yan. Kaya, eto, kahit ilagay ko yung ganyan, pagtanggap ninyo, eh, ano pa rin siya, wala pa rin siya lukot. Sinasabi ko sa inyo mga be, hindi ako nang, ano dito, ng easter-easter sa inyo. Oh, walang lukot ang ating hijab. Talagang napakaganda niya. Ito nga suot-suot ko, basta nakita ko yan, nakaano lang siya. Diba, kapag tayo mga mamis, nilalagay lang muna natin sa basket yung mga natuyo mga labahan, ganyan. Ito lang yun. Oh, may nakikita ba kayong lukot? Wala, di ba? Oh, lalo na to. Ito yung isa sa ating bestsellers, yung black and white, tsaka ito. Oh, di ba? Hindi yan malulukot. Kaya, alam na yan kung saan bibilhin, mga be. Kasama tong pouch na to, huwag kayong mag-alala. Yun yung pinaka-packaging natin. Saan kayo makakita ng ganyan? Oh, di ba? Huwag na tayo sa mga box-box. Hindi naman ninyo magagamit yung box. Eh, alam niyo yun? Isa pang dagdag sa kalat yan. O, at least ito, pagkabili nyo, ilagay nyo dito yung hijab ninyo. O kaya, gamitin nyo sa ibang bagay itong pouch natin na may ating Qureshi pouch.